Dunlubio sa China. Lampas na sa isa na rang libo katao ang nailikas mula sa bandang ibaba ng bansa. Inaasahang milyon-milyon ang maaapektuhan ng isa sa pinakamalalang pagulan sa loob ng isang siglo. Hindi lamang tubig ulan ang bumubuhos, pati hailstone o yelo. Binaha ang mga malalaking syudad, humapaw ang mga ilog at dams, gumuho ang mga lupa sa kabundukan. Pero hindi pa napapagod ang pagbuhos dahil matatapos na ang buwan at hindi pa ito humihinto. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang pang-aabuso ng China sa inang kalikasan ay nagbubunga na bungang pagbabayaran ng kanilang buhay. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong Totoo ba? Ang malakas na pag-ulan at bagyo sa bandang ibaba ng China na nagsimula mga kalagitnaan ng buwan ng Abril ay ang pinakamalubha sa loob ng isa narang taon. Hindi pa nasaksihan ang ganitong paggrabing pagbaha sa ilang syudad. Nailikas na ang sobra sa isa narang libo libo katao noong isang araw. At tinatayang tataas pa ang bilang dahil sa patuloy ang pagtaas ng ilang imbaka ng tubig ulan. Bagama taon-taon ay may bagyo sa China, yung nakaraang araw ang pinakamalubha. Kaya marami ay nagtatanong bakit kaya? Totoo na ang climate change ang isa sa pinagdidiskitahan ngayon ng mga eksperto pagdating sa mga pagbabago sa klima at temperatura na nagdudulot ng kakaibang bagulan. Meron pang ilang dahilan, hindi alam ng karamihan. Sa patuloy na pagbuga ng makakapal na usok sa halos 3 milyong pabrika at sobra sa 400 milyong sasakyan sa China, ang polusyon ay humahalo sa ere. Habang kumakapal ang ere, humaharang ito sa singaw ng init mula sa ating daigdig. Ito ang pinakadahilan kung bakit umiinit at tumataas ang temperatura sa buong mundo. Ang tinaguriang climate change. At kung polusyon ang pag-uusapan, China ang pinakamalala. Pero ano ang kinalaman nito sa malakas na bagyo at ulan doon? Diyan pumapasok ang mga natutunaw na yelo. Kung matatandaan, labing limang taon na ang nakalilipas 2008, ibinalita sa The Guardian na natutunaw ang mga glacier sa bandang kaliwa ng China. Ayon sa ulat, nakababahala ang paglusaw ng tinatawag na Urumqi Number no. 1 Glacier. Bukod dyan, may isa pang glacier na nasa bulubundukin ng Kilian, ang yelo ng Laohugu Number no. 12, na ayon sa CNN ay mabilis na natutunaw at ikinababahala ng mga sayentipiko ilang taon ito sinuri at pinag ng mga inchik at ang konklusyon ayon sa NPRI. Imposible ng masagip ang natutunaw na yelo base sa mga scientists. Ganun pa man, alam ng mga eksperto ang peligro kung ito ay mangyayari. Kaya hindi sila nagatubili. Inulat sa Bloomberg noong isang taon 2023 na tinapala ng mga scientist sa China ang bahagi ng mga yelo ng higanting glacier para hindi matunaw sa init ng araw. May mga naniniwala na posibleng mapabagal ang paglusaw nito kung matatakpan ng maayos. May isang problema ang hinaharap ang mga eksperto kahit nais nilang masagip ang glaciers. Ito ay kulang ang pantrapal nila para sa libu-libong ektarya ng na nagyayelong bundok. Kapag natunaw ng init ang mga glazier na malapit sa China, ang singaw ng mga yelo ay humahalo sa ulap. Ibig sabihin, nadadagdagan ng dami ng tubig na hinihigop ng langit. Kung dati ay ilang milyong litro ng tubig lang ang daladala ng ulap sa rehiyon, dahil sa tubig na nag evaporate mula sa mga nalulusaw na glazier, nadadagdagan ang tubig sa ulap. Tapos dahil sa sobrang bigat na ng ulap, hindi na ito nakalalayo. Madali itong bumuhos sa malapit na lupain. Kung ang hangin ay papuntang China, doon ito bubuhos. Siyempre, hindi lamang sa China mayroong pagulan at bagyo at pagbaha. Hindi lang kasing saul, kumpara sa ibang bansa. Hindi lamang ang natutunaw na glaziers at dami ng tubig ulan ang dahilan ng malubhang pagbaha sa China. Pati rin, ang kanilang pang-aabuso sa kalikasan. Paano ito nangyari? Ang pagunlad ng bansa kasama ang industrialization at urbanization ay ilan sa mga dahilan kung bakit ito ang pangalawa sa pinakamalaking ekonomiya sa buong mundo. Pero hindi lahat ng maganda sa labas ay maganda rin sa loob. Dahil ang pag-asenso ng China ay hindi daan-daan, ngunit biglaan. At kahit anumang biglayan ay nagiging delikado peligrong may masamang epekto sa buong bansa. Kaila sa marami na ang mabilis ang pagunlad na nangyari sa China dahil sa ang sobrang bilis ng mga pagbabago, hindi na nabigyan ng sapat na pagkakataon ng mga kinauukulan na lutasin isa-isa ang mga suliranin. Katulad ng mga basura mula sa daan daang milyong mga inchik na lumipat sa syudad. Toneto -tone ni Ladang galing sa pinaglinisang ng halos apat na milyong pabrika. Makakapalat at maiitim na usok na binubuga ng sobra sa apat na raang milyong sasakyan. Ang mga problema ng ito ay hindi na solusyonan dahil sa sobrang bilis ng mga pangyayari. Kumpara sa dahan-dahang pag-asenso ng isang bansa, nakakatugon nito sa paisa-isang problema. Sa China, nagsabay-sabay ang kanilang suliranin. Ano ang ginawa ng China sa kanilang kalikasan? Kung ilalagay ang sarili sa katayuan ng mga umaasensong inchik noong 1980s, hindi na masisisi kung bakit hindi nila natugunan ng maraming problema. Siyempre, mga nasa isip ng mga taga roon ay sa wakas, yayaman na sila malayo na sa kanilang pananaw ang anumang epekto ng kanilang pag-asenso. At hindi dapat kalimutan, ang korupsyon sa lokal na pamahalaan ay laganap. Abala sa pagpapayama ng mga miyembro ng Partido Komunista, kaya imbis na masolusyonan ang mga isyo sa kapaligiran, ito ay nahadlangan pa. Ang pahayag ng transparency na may limang dahilan kung bakit ang korupsyon sa bansang China ay palala ng palala. Siguro wala silang pakialam noon, pero ngayon, pagsisisihan nila. Binanggit sa Reuters taong 2023 ang isa sa maraming dahilan ng pagbaha sa bandang itaas ng China noong isang taon. Ito ay ang biglang pagdami ng tao. Ayon sa ulat, kasama dito ang pagtatayo ng mga gusali at pagpapalawak ng mga kalsada. Nauubo sa mga mababang bahagi ng lupa na maaaring daluyan ng tubig ulan para hindi bumaha. Tinayuan pa ito ng mga lungsod at syudad. Kaya kapag bumuo sa matinding pagulan, Pumabaha sa mga mataong lugar. At ang masaklapay, hindi ito sinabi sa taong bayan nung umpisa hanggang bumaha. Pakaunti na ng pakaunti na rin ang mga ilog at lawa na pinupuntahan ng tubig dahil tinayuan na ang mga ito ng mga libu-libong apartment sa land reclamation. Isa pa sa malaking problema ng China ay ang soil erosion na inulat sa The Guardian noong taong 2008 na ang soil erosion sa China ay piligro sa isa na milyong mga inchik. Ang soil erosion ay yung lupa na dinadala ng umaagos na baha kaya mapapansin na maputik ang agos dahil sa soil erosion. Inaagos ito papunta sa mababang bahagi ng lupain at doon ay iipon. Napupunta sa ilalim ng ilog at lawa ang inagos na lupa kaya bumababaw ito at ang resulta umaapaw ang tubig bumabaha sa mga karatig na lugar. Ganon din ang mga nangyayari sa mga dam naiipon ang tinatangay na lupa sa ilalim at tumaapaw ang tubig. Isa sa pinakadahilan ng soil erosion ay pagputol ng mga puno. Dahil sa dami ng proyekto, nakakalbo ang kabundukan sa bansa. Ang hindi gaano binabalita mula sa China ay ang paglubog ng mga lupain sa bansa. Inulat ito sa Japan Times ngayon lang 2024, buwan ng Abril na lumulubog ang mga siyudad sa China na mas mababa pa sa sea level. Base sa ulat, ang paglubog ng lupa ay dahil sa bigat ng milyong-milyong toneladang kongkretong infrastruktura, pagkuha ng napakaraming tubig sa ilalim, at pagkuha ng langis at pagmimina, nagkakaroon ng malalaking puwang sa ilalim ng lupa at ang siyudad ng Beijing ang pinakamabilis na lumulubog. Binanggit din ito sa CNN na 270 milyong katao ang nakatira ngayon sa lumulubog na lupa ng China. Ito ay isa sa pinakamalaking problema ng bansa pero walang makitang solusyon ang mga nagpapayamang komunista. Ilan lamang ito sa dahilan kung bakit masahol ngayong taon ang pagbaha sa China. Simula pa lamang ng taong 2024 at nakararanas na ang mga inchik ng matinding galit mula sa kalikasan. Ganun pa man, marami ang nagsasabi na ito ay kanila ring kagagawan sapagkat ang mga dahilan ng pagbaha ay man-made. Kaya ang konklusyon sa land portal noong taong 2016 ay ang mabilis ang urbanization ng China ang dapat sisihin sa nakawawasak na pagbaha ng dekada. Sinabi rin sa ulat na dahil sa sobrang dami ng tao, sobrang dami ng pinatatayong mga gusali na uubo sa mga likas na yaman sa kabundukan at pati sa ilalim ng lupa. Patunay lamang na ang pang-aabuso ng mga inchik sa kanilang kalikasan ay nagdudulot ng masamang bunga at mapait na hinahing. Anong ara lang mapupulot dito? Bagamat masaklap ang nararanasan ng taong bayan sa China dahil sa mga malubhang pagbaha, ito ay dulot ng pagmaltrato sa kapaligiran. Katulad ng pagkalbo sa kapundukan, paglason sa hangin at pagubo sa likas na yaman mga gawaing inuna muna para lang matamuang sariling kapakanan at nakalimutan na ang inang kalikasan. Kung yamang likas ang ating haabusuhin, siguradong malaking problema, bukas ay darating. Sabi nga nila, tikatikman kung panayang ulan, malalim ang ilog ay mapapaapaw. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan. 这个云团呢是非常的白亮，而且这种凸起的部分呢是代表这个云顶高度发展是非常的旺盛，云顶高度已经伸展到了。